Malamang nagtataka kayo kung bakit ganito ang kasuotan ko. Pwes, nag-level up na kasi ako. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Vice Ganda from the Republic of the Philippines. At sa wakas, nakasali na rin ako sa pinakatanyag na timpalak pagandahan sa balat ng lupa, ang Miss Universe Beauty Pageant. Pero bilang judge. Oo, bilang judge. At dahil judge ako, hindi niya maipipigil ang pagtalak at pagkukomento ko. Lalo na ngayon na napapansin ko na parang mas napapadalas ang mga kandidatang nadudulas tuwing long gown competition. Ang hindi ko mawari ay kung bakit kailangan madulas ang mga kandidata. Bakit? Ha? Bakit kailangan... Ay, ayun. Parang ganon, di ba? Sample, di ba? Naglalakad lang, nadudulas pa. Bakit kailangan madulas pag rumarampa sa long gown? Dahil ba mas mataas ang heels kaysa sa kanila? O sadyang uso na lang talaga ngayon ng madulas pag long gown? Kaya this year, ready na ang comment ko para sa lucky girl na madudulas sa long gown competition, katulad nito.